Hello everyone! Good morning sa inyong lahat once again. Today is Monday, August twenty-eighth. So, holiday ngayon. And then, uh, masama ang weather. Kasi, di ba may bagyo? Although wala dito sa amin ang bagyo. So, abot kami ng rainfall shower. So, kaya uulan, iinit. Hindi naman literal na mainit, kundi parang papakita lang ng konti yung araw, pero babagsak uli yung malakas na ulan. So, ayan nga, kaya eto na naman, kulimlim na naman at medyo maaga pa this time. Meron akong balingbing dito. Actually, parang one week na ata itong balingbing na to. Nung kinuha ko to dun sa puno, ay green pa talaga siya. And, ayan, medyo nagyayelo na siya. Nung bata pa ako, mahilig akong kumain ng balingbing. Ito yung parang nagiging snack ko pagka nakakaramdam ako ng gutom. So, titingala ka lang sa puno. Pag may bunga, swerte mo. Pag wala, malas mo. Kasi wala kang merienda. Ito yung pangkaraniwang kinakain namin nung kami mga bata pa noon na, na kumain ng balingbing, manguha ng bayabas, aratilis, tapos yung sa mga tabindaan, manguha ng tabugok. Ah, alam nyo ba yung tabugok? Yung medyo maliliit na bilog na, na pag inopen mo ay parang may mga buto-buto siya na, um, yun, ganon. Yun yung mga pangkaraniwan. Tsaka yung ano, yung tubo. Yan, yan yung mga pangkaraniwang kinukuha namin nung kami ay mga bata pa dito sa mga palipaligid namin. Actually, ngayon wala ka na makukuha mga ganun-ganun sa palipaligid namin dito. Kasi ang lugar namin ay dahil nga bayan kami. So yung dating panahong maraming bakanteng lupa dito sa paligid namin, ngayon halos lahat ay puro bahay na. Kumbaga, ganun kabilis na develop. Kumbaga, sa araw-araw nga na nangyayari sa buhay natin is may development lagi. But anyway, sabi ko nga, ang balingbing ay hindi lang sa prutas, kundi sa tao din, no? Yan. Yan ang literal na balingbing. Anyway, gusto ko lang mag-share sa inyo yung na-experience ko few days ago. Ah, talaga namang nakaka-stress. Kasi, ah, sa, sa kabila ng ako ay busy, not literal busy, kumbaga busy-busyhan, let's say busy-busyhan. Kasi may pinagkakaabalahan lang akong for me is ano, ah, habit ko yun before. So ngayon ay Nai-enhance ko lang yung sarili ko at pantanggal ng stress ko sa ganung sitwasyon. Ano? So, yun na nga. Uh, habang sa pananahimik ko, ay biglang may tumawag, nag-text sa akin na isang tao. Nanghihingi ng tulong. Hindi naman tulong na pinansyal, kundi nagpapasaklolo siya sa akin kasi uh, ako yung taong alam niyang pwedeng tawagan. Actually, pinaghanap pa daw niya yung number ko. Kasi before, binura na niya yung number ko. Although friends kami sa Facebook or sa Messenger, hindi naman siya ganun ka-active sa social media. Pero, yan yung tao kasing kahit kumustahin ko, hindi yan re-reply sa akin. Pero once na may kailangan yan sa akin, doon yan ako naalala. At yun na nga yung sitwasyon na naalala niya ako, na nandoon siya sa critical na sitwasyon. So, nagkaroon ng raid sa bahay nila. Eh, since may mga anak siya at yung mga anak niyang yun ay hindi na iba sa akin. So, wala siyang ibang naisip daw kundi ako. So, to make a story short, ay hindi ko siya agad napuntahan that time na kailangan niya ako. Humanap ako ng isang tao na kilala din niya at kilala ko para mapuntahan sila dun sa bahay niya, sa lugar nila, uh, para matingnan ko anong sitwasyon. So, ayun na nga. Ang lumipas ang magdamag, safe, and then the following day, early morning, ay may call na uli ako. At kailangan nang mailabas ang mga bata sa bahay niya. So, I said na sige, dalhin mo muna dito sa akin for a while habang ako ay hahanap ng bahay na malilipatan ninyo or malilipatan ng mga bata lang. So, naghanap ako, nakakuha ako. Bali, yung hinanap ko is yung very near lang sa akin. Pwede ko silang silipin from time to time kasi malapit lang sa akin. So, nakakuha ko, nakapag-deposit ako. Ang pinag-deposit ko naman syempre hindi galing sa akin at galing pa rin sa kanila. So, yun. Hanggang sa naayos ko ang bahay, dinala ko ang mga bata doon. Ako yung nakipag-usap sa lahat na i-transfer ko yung mga bata. And then, so dumating sa point na yung mga ba- gamit niya sa bahay niya is hindi niya makuha. So, tawag uli siya sa akin. So, mayroon akong taong ini-refer sa kanya para matulungan uli siya. So, natulungan uli siya, ganyan. At nailabas ang mga gamit. So, dumating sa point na hanggang hating gabi ay nag-unloading kami ng mga gamit niya. Kasi nagkaroon, uh, pina-tracking namin yung gamit niya, dinala dito sa bayan. And then, syempre kahit papaano tumulong ako sa pag-unloading and para maipasok doon sa apartment na kinuha ko yung mga gamit niya.
So, in short, dahil nga gabi na, hindi na pwede yung basta may organize lang agad. So, the following day, kailangan ko i-organize yun. And before ko may organize yung mga gamit niyang yun, actually, nag- mag-isa lang akong gumagawa ng lahat ng yan. Tapos kung ma-organize ang mga gamit niya, trina, uh, in-enroll ko muna yung mga bata sa school. Kasi from doon sa kanilang place, kailangan ko i-transfer ang mga bata dito sa bayan para makapag-aral at maging normal ang buhay nila, makapag-aral sila. So, nagawa ko din yun lahat. Punta sa school, in-enroll ang mga bata, inayos ang lahat, pinakausap ko, pinakiusap ko sa mga teacher, ganyan-ganyan. Dahil tomorrow ay starting na ng pasukan ng public. So, uh, yan na, okay na, okay na. Kung bakit baga naman ay nagkaroon ulit ng another problem. Bakit? So, since yung kanyang asawa ay wala dito, at siya rin ay medyo komplikado ang buhay, so hindi siya basta makagalaw, kundi uh, sa akin manggagaling ang lahat ng, ng moves. So, tumatawag sa akin yung asawa just to, ano lang, kumustahin yung mga bata. And then sabi niya sa akin ay sa akin ipapadaan yung mga support sa bata since yung asawa niyang or yung kinakasama niyang yun is wala rito. Hindi siya basta makalutang or makagalaw, ganyan-ganyan. So sa akin naman walang problema. Ang sabi ko nga sa kanila, uh, wala naman akong demand na kung ano pa man sa kanila, tutulong ako sa ganang maitutulong ko. Alang-alang sa mga bata. Yun lang yun. So, wala akong dinidemand na kung ano pa man. Natural, padalhan nila ng pera yung kanilang mga anak para makapamuhay ng maayos, makapa- makakain, ganyan. Nor- normal talaga yun, di ba? At honestly, wala akong dinidemand sa kanila na, oh, bayaran niyo ako nito, bayaran niyo ako ng ganyan, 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 ganyan. Wala. Hindi ako ganun tao pagdating sa pera. Sa akin ay okay na yung salamat na ako sa tiwalang iba, binibigay niyo sa akin. Salamat na yung ako'y nakakarinig ng, ng thank you. Salamat na ako dun sa, uh, sa kabila ng pagsasakripisyo ko ay na-appreciate nyo. Yun lang yun. Kasi ako hindi ko naman in-offer ang sarili ko sa inyo na tumulong sa inyo, pero kayo yung lumapit sa akin, nag-ask ng tulong. At hindi ko naman kayo binigo sa tulong na hinihingi nyo sa akin. Ngayon, nung sinabi niya sa asawa niya na tumawag siya sa asawa niya na ganito, ganyan ang plano, na sa akin dadaan yung, de-direct sa akin yung mga needs ng bata, especially pambayad sa bahay, ilaw, tubig, food, baon, service ng mga bata. Ay nag-hysterical tong si babaeng nagtatago. Yan.
Hysterical siya, inaway niya yung asawa niya, sabi naman ano. Ang masakit pa dito sa sitwasyon na ito, pag yung lalaki tatawag sa akin, sabi niya, huwag mo sasabihin doon sa babae na ako'y tumawag sa iyo, na ganito, ganyan, ganyan ang sinabi ko sa iyo. Pag naman yung babae tatawag sa akin, huwag mo sasabihin doon sa lalaki na ako'y tumawag sa iyo, na ganito, ganyan, ganyan. So ako yung nasa gitna na naiipit. So nangyayari niya, kailangan ko pa magsinungaling sa kanila. No? Tapos ang ending, di gayan nga, hindi ko naman alam na kung ito ba talagang lalaki ito, hindi nagsasabi ng totoo doon sa babae, o itong babae hindi nagsasabi. Oo, I'm sure one hundred percent itong babae hindi nagsasabi dito sa lalaki. Kasi siya yung gumawa ng biggest problem niya eh. No? So, hindi nagsasabi dito sa lalaki. Ang nangyari niyan, sasabihin niya magsinungaling ako. Yung sabihin niya magsinungaling ako. So, nahihirapan din ako. Tapos ang ending, nun nga, yung pagdating doon sa ganung sitwasyon, ah, ako pa yung maiipit na pinagbibintangan ng babae na ako daw ay nagsusumbong doon sa lalaki, ganyan, ganyan. Ano ka ako sasabihin ko doon sa asawa mo? Ay, ko, ay minimal lang ang alam ko sa iyo. Minimal lang yung mga sinasabi mo sa akin. Limitado yung mga sinasabi mo sa akin. Pa-, paano, paano ako magsusumbong sa asawa mo? Alam niyo yun yung sitwasyon na tumulong ka na pero ikaw pang minasama. Tumulong ka na, hindi nila naisip yung pagod, yung hirap na ginawa ko sa kanila. That time na nandoon sila sa critical na, na sitwasyon, ang ending ako pa ang mumurahin, may pagpukpok sa lamesa, ako pa pagsasalita, pagbibintangan naman kung ano-ano, ako, ako siya, ano, ano, ano daw yung pinagsasabi ko doon sa asawa, ganyan, ganyan. My God, nananahimik ako. Ako yung tipo ng taong, pag hiningan mo ako ng tulong, as long as na may maitutulong ako sa iyo, tutulong ako. Kahit paano yan. Pagdating sa financial, hindi ko basta maibibigay yung tulong na kailangan nyo kasi may pangangailangan din ako financial. May personal din akong pangangailangan, may anak ako, may pamilya ako. Kaya pagdating sa financial na ano, hindi ako basta maasahan dahil limitado lang ang pera ko. Ngayon, pagdating sa ibang bagay, diyan mo ako maasahan one hundred percent. Madali akong, madali mo akong kaladkarin sa kahit saan. Kung pagtulong at pagtulong din lang ang, ang kailangan kong gawin sa inyo. Ang problema nga, gumawa na ako mabuti, gumawa na ako ng tama para sa ikabubuti nila, lalo na sa mga bata. Ako pa ang naging masama. Yun ang nakakaimot, yun ang nakakagalit, yun ang nakakabwisit. Kaya tunay, tunay na tunay at na-prove ko na ang pagtulong sa kapwa ay bibigyan din natin ng limitasyon. Lalo na pagka ang sitwasyon ay talagang komplikado.
ay hindi tayo pwede talagang tumubog sa mga ganong sitwasyon na yung, yung mapapahamak talaga tayo. Kasi oo, wala tayong ginawang masama, kundi tumulong lang. Pero ang ending, ako ang minasama. Ako yung kinagalitan. Ako yung binastos, yung pagkatao ko. Yung level ng pagkatao ko, alam kong mas angat ang level ko sa kanya. Pero, alam mo yun, nakakapangliit at nakakasama ng loob na, na gagayon-gayonin ka lang ng ganong klase ng tao. Kaya, ops, teka muna. Talaga nag-quit ako sa kanila. Blinock ko lahat sila sa, sa lahat ng contact sa pwede nilang gawin sa akin. Para yun na yung last na hihingi siya ng tulong sa akin. At never ko na silang daisan o tulungan kahit kailan pa man. Ano man ang mangyari, ay quit na ako sa kanila. Kasi hindi naman lang ito yung first na humingi siya ng tulong sa akin. Marami ng beses. Kaya nga nasanay na siya eh. Sanay na siya, sanay na sanay na siya sa akin. Na alam niyang ako yung maaasa at matutulungan niya sa oras ng pangailangan niya. Actually, ultimo yung mga pamilya niya, yung mga kapatid niya. Hindi niya malapitan eh. Talagang binitawan na rin siya sa sama ng ugali niya. Ako kasi, kahit masama ugali mo eh, for as long as na tayo nagkakasundo, hindi kita i-judge. As long as na nakakapag-adjust ka sa akin, nakakapag-adjust ako sa'yo, okay tayo. Kahit ano ka pa, wala akong pakialam. Yun lang ang sa akin. Pero this time na pinatunayan mo sa akin kung ano ka at anong ugali meron ka at gaano ka kabastos. Sorry, uh, kailangan kitang bitawan. Kaya tayo guys, matuto talaga tayo base sa ating mga experience. Matuto tayo na bigyan natin ng limitasyon ng pagtulong talaga sa kapwa. Ano pa mang tulong ang kailangan nila sa atin. Napakahirap. Tayo ang nasasaktan, tayo ang napapahamak. Siyempre, unahin natin ang ating sarili bago sila. No? Lalo na kung tayo ay may mga pamilya, may mga pamilya tayong umaasa din sa atin. Kasi once na tayo napahamak, kawawa ang ating pamilya. So yun lang guys, and thank you for watching. Nag-share lang ako ng, ng burden sa aking kalooban. Ano? Thank you. Bye-bye.